Sa isyang taanyos ng lalaki sa man sa iyang liog, human kini. diabis gamit ang sanggot siyang kainom o tuba. Human matod pa ni Hulagway kini nga way ang tuba. Ang tuba ang kinuha sa 56 anyos nga suspect nga mananggutay o tuba ang insidente na hitabu usab ni Ato Martes. Pasado ang astres sa hapon. Mato ni Police Colonel Percival Zurilla, CPPO Director nga sa Pakisusis Kapulisan, nasuta nga daan ng adunay kasungian ang biktima o ang suspek. Gani sa nangaging mga buwan, nagkasinong bagay na usab ang duha apan magkauli ra usab. Apan ni Atong Martis Dalas Kahubog, subling nakalalis ang duha. Dihang hulagway sa suspek ang tuba, ngaway lami. Diin yung nanumbag o una ang suspek. O mibaw sa usab uh, ang suspek nga dihang nakakwa siya o sanggot nga gitakin sa iyang hawak. Ang biktima nakadagan o nakatawag o tabang bisan kung samdana na ko prausab ang suspect o nagatubang kasong frustrated homicide. Kung magiinom tayo, ilagay natin sa tiyan, wag sa uh, ulo. Pag uh, nagiinom, dapat kontrolado, in moderation.